Sino raw itong mambabatas ang napikon matapos patutsadahan ng ginatasan ang mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operator? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nagparinig kasi ang isang alaskador na politiko na meron daw politiko na dalawang beses na nagsagawa ng fundraising sa mga asosasyon ng POGO sa bansa. Aba, kahit walang binanggit na pangalan si Alaskador, abay agad naman pumiyok itong mambabatas kung siya ang tinutumbok o mga kasamahan niya sa trabaho. Tinarayan tuloy ng Alaskador ang mambabatas sabay sabing kahit naman daw ibunyag niya ang pangalan ng nanggatas sa mga POGO Association ay hindi naman daw ito gagalawin ng mambabatas. Kayo mga kaabante, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.